Isang mainit na ulat mula sa C N N ang lumabas nito lang July two, twenty twenty-five na nagsasabing posibleng magpadala ang North Korea ng karagdagang twenty-five thousand hanggang sa thirty thousand na mga sundalo sa Russia upang tumulong sa digmaan laban sa Ukraine. Ayon sa intelligence document na galing sa Ukrainian Defense Ministry, ito ay bahagi ng isang lumalalim na alyansa sa pagitan ni Vladimir Putin at Kim Jong-un. Ang nasabing dokumento ay nakita mismo ng C N N at sinasabing ikinabahala rin ng mga Western Defense Analyst. Ang nasabing deployment ay hindi pa opisyal na kinukumpirma ng North Korean government, ngunit maraming senyales na ito ay kasalukuyang isinasapinal sa pamamagitan ng mga back-channel negotiation sa pagitan ng Pyongyang at Moscow. Ayon sa mga intelligence sources mula sa Ukraine at South Korea, may indikasyong may operational level planning na isinasagawa sa border ng Russia at North Korea, kabilang na ang logistical preparation para sa troop movement, supply chain arrangement at communication coordination. Ibig sabihin, kahit walang opisyal na pahayag mula sa North Korean media o sa kanilang military command, maraming kilos sa likod ng mga eksena ang nagsasaad ng paghahanda para sa mas malakihang deployment ng kanilang puwersa. Matatandaang sa unang bahagi ng taong twenty twenty-five, partikular noong buwan ng Enero hanggang Marso, naiulat na una nang nagpadala ang North Korea ng tinatayang eleven thousand na mga tropa patungong Russia. Ang mga ito ay hindi inilagay sa pangunahing frontlines, kundi sa tinatawag na secondary fronts, mga rehiyong hindi gaanong abala sa aktwal na opensiba, ngunit mahalaga para sa logistics at depensa. Isa sa mga lugar na ito ay ang Kursk region na nasa hangganan ng Ukraine at Russia. Ayon sa mga ulat mula sa Reuters at iba pang military observers, sa Kursk region ay deploy ang ilang unit ng North Korean troops upang magsilbing support force. Ngunit agad silang nasangkot sa sagupaan nang umatake ang Ukrainian Special Operation Forces sa mga supply depot at communication post sa lugar. Sa mga ulat na ito, lumilitaw na ang mga North Korean troops na unang ipinadala ay hindi basta ordinaryong sundalo kundi bahagi ng elite units ng Korean People's Army Ground Force, mga piling unit na sanay sa close combat, urban warfare at unconventional tactics. Ngunit sa kabila ng kanilang training at determinasyon, hindi pa rin sila naging handa sa mas advanced na teknolohiya at mas matinding kalaban. Ayon sa South Korean Joint Chief of Staff, may naitalang mahigit four thousand casualties mula sa hanay ng North Korean troops sa unang tatlong buwan pa lamang ng kanilang deployment. Karamihan sa mga ito ay dahil sa airstrike ng Ukrainian drones at precision-guided artillery na hindi nakayanan ng kanilang outdated protective gear at defensive formation. Ang malawakang casualty na ito ay nagdulot ng hindi inaasahang epekto sa loob ng North Korea. Bagamat kontrolado ng Estado ang media at komunikasyon, kumalat pa rin sa ilang pamilya ang balita tungkol sa pagkamatay ng kanilang mga kaanak, kapatid o asawa. Ayon sa mga defectors mula sa North Korea na nakausap ng mga human rights organization, may mga lumalabas na senyales ng tahimik na pagkadismaya mula sa mga sibilyan, lalo na sa mga rehiyon na matagal ng salat sa pagkain at kabuhayan, at ngayon ay nawalan pa ng mahal sa buhay sa isang digmaang wala naman silang kinalaman. Ngunit sa kabila ng mga pagkaluging dinanas ng unang deployment, lalong lumalalim ang alyansa sa pagitan ng Pyongyang at Moscow. Hindi na ito basta simbolikong kooperasyon, ito na ay isang aktwal na estratehikong kasunduan na may malinaw na layunin, ang panatilihing buhay at agresibo ang opensiba ng Russia laban sa Ukraine.
Ayon sa ulat ng C N N, ang pagpapadala ng libo-libong North Korean troops ay bahagi ng tinatawag nilang Strategic Military Agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Sa ilalim ng kasunduang ito, mula sa North Korea ang manpower, mga sundalong handang tumulong sa ground operation, habang ang Russia naman ay nagbibigay ng logistical support, materyales, armas, langis, pagkain at kahit intelligence data. Makikita rito ang malinaw na palitan ng interes. Para sa Russia, isang malaking benepisyo ang pagkakaroon ng libo-libong bagong sundalo na hindi na kailangan pang i-recruit sa loob ng kanilang bansa. Sa panig naman ng North Korea, ang ganitong arrangement ay isang oportunidad para kay Kim Jong-un na mapalakas ang kanyang panloob na kapangyarihan, makatanggap ng mahahalagang kalakal na matagal nang kulang sa kanyang bansa at sabay na maipakita sa international na arena na ang North Korea ay may kakayahang maglatag ng direktang impluwensya sa isang pandaigdigang tunggalian. Ngunit sa harap ng kasunduang ito, isang napakalaking tanong ngayon ang bumabagabag sa mga analyst sa buong mundo. Bakit thirty thousand? Bakit ganoon karaming tropa ang nais ipadala ng North Korea sa isang digmaang hindi naman nila tuwirang laban? Ang bilang na ito ay hindi basta dagdag bilang lamang. Ito ay nagsasaad ng isang malawakang operasyong militar na may posibleng epekto sa balanse ng puwersa sa battlefield. Ayon sa intelligence report na nakuha ng Ukraine, posibleng ipwesto ang mga sundalong North Korean sa mga aktwal na frontline, hindi sa likuran, hindi bilang logistic support, kundi sa pinakagitna ng digmaan, partikular sa mga rehiyon ng Donetsk at Zaporizhia. Ang dalawang rehiyon na ito ay kasalukuyang sentro ng matinding labanan sa silangang bahagi ng Ukraine. Sa Donetsk, nariyan ang mga lungsod na tulad ng Avdiivka at Marinka na patuloy na binobomba at sinasalakay ng Russian forces. Sa Zaporizhia naman, nandoon ang mga supply routes patungong Southern Front, isang target ng parehong panig upang makontrol ang aksis sa Crimea. Kung talagang i-deploy ang thirty thousand North Korean troops sa mga lugar na ito, magbabago ang dynamics ng digmaan. Hindi lang ito dagdag tao, ito ay dagdag puwersa, dagdag presensya at dagdag kumpiyansa para sa Moscow na magpatuloy sa kanilang opensiba kahit na nawala na sila ng maraming tauhan sa mga nakaraang buwan. Sa panig ng North Korea, ang pagpapadala ng libu-libong sundalo sa Russia ay hindi maituturing na simpleng tulong militar lamang. Sa likod nito, malinaw ang kapalit, isang transaksyong pang-ekonomiya na lubhang kailangan ng isang bansang matagal nang pinatawan ng mabibigat na pandaigdigang parusa. Ayon sa ulat ng South Korean National Intelligence Service, nakatanggap umano ang Pyongyang ng mahigit forty thousand toneladang trigo kasama ang mga shipment ng fuel supplies at industrial machinery, partikular sa larangan ng pagmimina. Sa gitna ng kakulangan ng pagkain, rolling backouts at luma ng pasilidad, ang mga tulong na ito ay ginto para sa isang gobyernong hirap ng panatilihin ang kontrol sa ekonomiya at populasyon. Ibig sabihin, si Kim Jong-un ay tahasang ginagamit ang manpower ng kanyang bansa, ang dugot pawis ng kanyang mamamayan bilang bargaining chip kapalit ng kaligtasan ng kanyang rehimen.
Ngunit higit pa sa material na kapalit, may mas malalim pang layunin si Kim Jong-un. Sa pamamagitan ng kontroladong propaganda na pinapalaganap ng Korean Central News Agency at iba pang state-run media outlets, ipinapakita sa mamamayang North Korean na ang kanilang mga sundalo ay hindi basta nagsisilbi sa banyagang bansa, kundi nakikilahok sa isang makasaysayang pakikibaka laban sa imperialismo ng kanluran. Ang narrative na ito ay bahagi ng malawakang state ideology kung saan ang North Korea ay tinuturing na bansang nasa unahan ng paglaban sa Western domination kasama ang Russia, Iran at China. Sa ganitong taktika, sinusubukan ni Kim Jong-un na ipalutang ang kanyang sarili bilang isang pandaigdigang leader, isang global revolutionary figure na handang tumulong sa mga kaalyado at lumaban sa mga mapang-api. Ito ay taktika ring ginagamit upang ilihis ang atensyon ng mamamayan mula sa tunay na kalagayan ng bansa. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido na magiging matagumpay o epektibo ang papel ng North Korean troops sa larangan ng digmaan. Ayon sa ilang Western defense analyst, bagamat kilala ang mga sundalo ng North Korea sa pagiging disiplinado at matatag sa hirap, hindi sila handa sa klase ng labanan sa Ukraine, isang conflict zone na dominado ng high-tech warfare, precision weaponry at modern drone surveillance. Ang mga sundalong ito ay may basic combat training, ngunit limitado ang kanilang exposure sa aktwal na combat scenarios sa labas ng kanilang bansa. Wala rin silang access sa sophisticated battlefield communication systems at kadalasang gumagamit pa ng analog tactics na hindi tugma sa bilis ng maneuver warfare sa kasalukuyang panahon. Dahil dito, may mga analyst na naniniwalang posibleng gawing cannon fodder lamang sila, itinutulak sa mga lugar ng opensiba na may mataas na mortality rate upang mapanatiling buhay ang mas mahahalagang unit ng Russia. Sa kabilang banda, may ilang military analyst na nagsasabing hindi talaga idinideploy ang mga sundalong North Korean para sa complex mechanized warfare o precision operation. Sa halip, mas akma umano ang kanilang training at equipment sa mga tungkulin gaya ng garrison duties, fortification work at ang tinaguriang human wave attacks, isang kilalang taktika sa military doctrine ng North Korea. Sa human wave attack, sabay-sabay na sumusugod ang maraming sundalo sa iisang direksyon upang gulatin o pahinain ang depensa ng kalaban kahit pa mataas ang posibilidad ng matinding casualty. Ito ay klasikong taktika mula pa sa Korean War at sinasabing ginagamit pa rin ng ilang unit ng North Korean Army hanggang ngayon sa kanilang internal exercises. Kung ito ang tunay na layunin ng deployment, malinaw na hindi para sa precision operation ang mga tropang ito, kundi para sa attritional warfare, isang uri ng labanan kung saan ang layunin ay ubusin ang moral, gamit at tauhan ng kalaban kahit na magdusa ng sariling pagkalugi. Sa ganitong konteksto, lumalabas na maaring ginagamit lang ng Russia ang North Korean troops bilang pampuno sa bilang para mapreserba ang mga regular na Russian unit sa mas sensitibo at teknikal na operasyon tulad ng paggamit ng artillery, drone coordination at electronic warfare. Ngayon mga kapatid, ito naman ang naging reaksyon ng Ukraine. Ayon sa Ukrainian Defense Intelligence, malinaw na senyales ito ng desperasyon ng Russia. Hindi umano kakayanin ng Russia na panatilihin ang antas ng opensiba nito kung wala ang tulong ng dayuhang sundalo. Kaya naman, dapat umanong paghandaan ng Ukraine ang isang bagong yugto ng labanan kung saan haharapin nila ang mga sundalo mula sa ibang bansa.
Ang posibilidad ng isang mass deployment ng foreign troops sa loob ng Europe ay isang nakakabahalang halimbawa. Huling beses itong nangyari ay noong World War Two, kung saan ang Axis powers ay may sari-saring tropang galing sa mga kaalyado nito. Ngayon, muli itong magaganap, ngunit sa modernong panahon, sa gitna ng international law, Geneva Convention at malawakang digital surveillance. Paano naman tutugon ang Western powers? Ayon sa isang ulat mula sa Pentagon, patuloy nilang binabantayan ang troop movement sa border ng Russia at North Korea. Sinabi rin nila na kung matutuloy ang deployment, maaaring gamitin ito bilang basihan para sa panibagong sanction laban sa Pyongyang at military escalation warning laban sa Russia. Samantala, sa loob ng Russia, ginagamit din ito sa propaganda. Sa ilang state media, ipinapakita na ang tulong ng North Korea ay patunay ng international support sa kampanya ng Kremlin laban sa NATO-backed Ukraine. Iniulat din na ito raw ay lehitimong kooperasyon sa pagitan ng dalawang sovereign nation. Pero ang totoo, ang Russia ay nahihirapan na sa manpower. Mula noong twenty twenty-three, sunod-sunod ang draft, mobilization at recruitment, ngunit kulang pa rin. Kaya ang pagtanggap ng foreign troops ay hindi na lamang opsyon, kundi ito ay naging isa ng pangangailangan. At dito pumapasok ang North Korea bilang solusyon sa kakulangan ng tao ng Russia. Hindi rin dapat baliwalain ang epekto nito sa Korea mismo. Ang South Korea na mayroong Mutual Defense Agreement sa U S ay agad nagpalakas ng kanilang alert level sa border. May mga haka-haka rin na posibleng maglunsad ng panibagong missile test ang North Korea bilang diversion habang abala ang mundo sa Ukraine. Ipinapakita rin ng sitwasyong ito ang lalim ng pagsasama ng Russia, China, North Korea axis habang ang NATO ay nakatutok sa Ukraine at Indo-Pacific. Dahan-dahang bumubuo ng sariling alyansa ang tatlong bansang ito na binubuo ng ideolohikal na anti-West sentiments, economic cooperation at military pacts.
势 力干 涉台湾 事务的严重挑衅。
Mayroon ding mga ulat na ang China, bagamat hindi direktang kasali, ay nagbibigay ng indirect support sa logistic ng troop movement ng North Korea papuntang Russia.
我 们坚决 开展反。
Kung totoo ito, lalong lalawak ang conflict zone at lalong lalabo ang posibilidad ng ceasefire o peace negotiation sa malapit na hinaharap. Ang deployment ng North Korean troops ay hindi lang usaping military, isa rin itong geopolitical message, isang tahasang pahayag na hindi na balak ng Pyongyang na manatili sa gilid ng pandaigdigang entablado. Bagkus nais nitong ipakita na isa rin silang aktibong manlalaro sa pandaigdigang tensyon. Sa bandang huli ang tanong, hanggang saan ito hahantong? Kung magaganap na ang thirty thousand troop deployment, posibleng magkaroon ng bagong yugto ang digmaan sa Ukraine. Mas magiging madugo, mas mahaba at mas delikado para sa buong Europa. At higit pa rito, posibleng masangkot ang iba pang mga bansa sa rehiyon mula sa Asia hanggang sa Eastern Europe. Kung hindi mapipigilan, maaring tularan pa ng ibang bansang may authoritarian regimes ang ginawang ito ng North Korea, ang paggamit ng kanilang mga sundalo bilang pambayad na puwersa kapalit ng suporta sa ekonomiya. Habang ang mga ordinaryong mamamayan ng North Korea ay gutom, kontrolado at takot, ang kanilang gobyerno ay nagpapadala ng libo-libong sundalo sa isang digmaan na wala silang direktang kinalaman.
Isa itong trahedya na hindi lamang pang-internasyonal kundi makatao rin ang implikasyon. Sa mga susunod na linggo, aalamin ng mundo kung totoo nga bang darating ang thirty thousand North Korean troops. Ngunit kahit pa hindi matuloy, isang bagay ang malinaw. Lumalawak, lumalalim at lalo pang tumitindi ang digmaang nagsimula sa pagitan ng Russia at Ukraine at ngayon ay may anino na ng isang mas malaking pandaigdigang banggaan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!